Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest, Mama Sigrid Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael Messages for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So let's see at bubungkalin natin yan. Angel Spirit, please give information po. Archangel Michael Messages, give me, give me information po for the sign of Taurus. Okay, write about your thought and feelings, no? Ibig sabihin dito, sundin mo kung ano yung sinasabi na nararamdaman mo or pakiramdam mo, no? Ano man yung mga nakikita at na, na visions mo ay maaaring tama, no? And this is something you pay attention to, the, to your dreams, no? Ibig sabihin dito, kailangan mong tumutok sa iyong mga pangarap. No, ano ba, ano ba talaga yung hangarin mo? Ano ba talaga yung kagustuhan mo? Ano ba talaga yung priorities mo? Yan dapat ang pakatutukan mo. And because there's something the positive thought create a positive result, no? All be, always being optimistic, no? Kailangan maging positibo ka sa lahat ng eksena. So let's see what is additional messages. And this is something decide to be happy now. So kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon, bukas at magpakailanman. Charis. No? Kumbaga, kailangan mo maging masaya at kailangan mo nang simulan yan. No? Hindi mo kailangan maglungkot-lungkutan, kailangan mo maging masaya sa lahat na nangyayari. And this is something, let go of fear now. Alisin mo yung takot at pangamba mo. And of course, use your imagination and you see the answer, no? Gamitin mo ng intuition at makikita mo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. So let's see, paano natin ito i-elaborate sa inyo at paano natin ito hihimay-himayin at paano natin nabibigyan ng hustisya ang uh, mensahe ng ating gabay. So let's see. What is additional messages with an angel spirit?
For the sign of Archangel Michael, for the sign of Taurus. So this is something guys with um, Seven of Cups, confusion. Maring may mga bagay na naguguluhan ka sa ngayon. No, may mga bagay na parang hindi mo pa alam o kung ano yung kailangan mo nga maisakatuparan or gawin. No, maring naguguluhan pa yung damdamin mo, yung isip mo, at yung sitwasyon mo. No? And because there's something guys with the World card, something trouble. Na magkakaroon ka trouble dito guys. And because there's something success coming in for you. At maaaring maging matagumpay ka. And there's a King of something ambition. Unti-unti mo na makikita yung possibilities. No, ang kahihinatnan ng bawat action and decisions mo. Let's see what is additional messages. And because there's something the Hermit card, spiritual enlightenment. May mga bagay din na magliliwanag sa about sa spirituality. Na unti-unti mo na matutuklasan lahat ng kaganapan sa buhay mo. No, bibigyan liwanag, linaw sa iyo lahat. No? So, there is something spiritual activation din. No? Maaaring nag-activate na lahat ng bagay sa, ano mo, na maaaring tumatalas ng intuitions and visions mo. And because there's something, there is a pentacle with a big shot and big money coming for you. May malaking perang parating. No? Unti-unti mo na masisilayan to. Unti-unti mo na makikita. No? Sa lahat na nangyayari sa buhay mo, kumbaga, oh, ito pala yun. No? Kumbaga, mapagtatagpi-tagpi mo na. And because there's something that is upon something, a new project, new plans, new beginning. No, magkakaroon ka ng bagong proyekto, bagong plano, bagong pangarap. And there's a Queen of Wands represented with the Seven of Cups, something uh, confident. No? Lakasan mo ng loob mo, maging matapang ka. Na itong, um, kumbaga, maaring naguguluhan ka, pero kapag yan may kumpiyansa, na unti-unti mo mapufulfill yan. What is the World card? The World card represents the eight of Cups, something moving forward. Nakaka-move on ka na. Makakalaya ka na sa mundong ginagalawan mo. Sa negatibong mundo. And there's an eight of Wands for fast communication and fast movement. Bibilis din ang takbo ng sitwasyon na to. Maaaring gaganda rin at magiging maayos na ang takbo ng ang um, kapalaran mo. No? There's a something trouble. No? At unti-unti mo na masisilayan lahat ng mga bagay at posibilidad na mangyayari sa buhay mo. And there's a four of wands something celebration. Na some of you guys, makakaranas ka na ng mga celebration. No? There is a something homecoming, family gathering, and there's a lot of events coming in. So what is the Ace of Pentacles? The Ace of Pentacles represent with the Ace of Swords with the breakthrough. Magtatagumpay ka talaga sa usaping pera. No? May potential ka para maging masagana ang pamumuhay mo. No, magiging maganda takbo ng ikot ng kapalaran para sa iyo. Pag pagdating sa material offer, material offer, you are on the spotlight, no? Maraming nakatingin, maraming nakasubaybay, maraming ma mga matang humahanga at tumitingala sa iyo. And this is something the Five of Pentacles, no? Kumbaga some of you guys, mag-ing- mag-iwas kayo sa mga bagong proyekto, bagong plano, baka hindi siya mag-work.
No, umiwas kayo sa mga gusto nyong mag-open ng something like that. Umiwas ka muna. Hindi pa, hindi pa, hindi pa panahon ngayon. Na malulugi ka lang. What is the uh, Seven of Cups? Because the Queen of Wands. Represent with the Three of Swords. Something of uh, recovery from the pain. Na makaka-recover ka na sa lahat ng mga pasakit, pasanin, no, ano man yung mga bagay na, na nagbigay ng kalungkutan at nagbigay ng um, pighati or kabigatan sa kalooban mo, maaaring unti-unti ka na magiginhawaan. Let's see what is additional messages. And there's a High Priestess, something hidden agenda or hidden enemy. So may mga misteryo dito sa likod nito. Na unti-unti mo rin masisilayan lahat ng kaganapan sa buhay mo. Na nagkakaroon ng unexpected moment dahil din sa situation. Na unti-unti ka rin makakalaya dyan, makakawala dyan, at babaguhin ito yung mundong ginagalawan mo. Na maganda ang magiging outcome at decision mo. The King of Wands and the Eight of Wands represent the Eight of Pentacles. Wow! There is an eight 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 represents something a big money, opportunities, good karma. Now, there's something material offer. No, na parating, and of course, there's something guys with the Ace of Pentacles. So talaga may pera. No, may pera parating sa'yo. It's a big, big, big opportunity, guys. No? Mag-focus ka lang at being dedicated sa ginagawa mo. Nako, grabe, bibilis ang takbo ng sitwasyon, no? From zero to ten. Parang ganon. So, let's see with the Hermit card, because the Four of Wands. Represent the Page of Pentacles for something investment, no? So, ibig sabihin dito, maaaring nagkakaroon ngayon ng struggles pagdating sa investment or trabaho, negosyo mo. But eventually, kumbaga, this is something spiritual path. No? Naka-line up yan pagdating sa spirituality na kailangan mo maranasan yan ngayon. No? Ngayon, kumbaga, after that, maaaring magiging masagana na ang iyong negosyo, trabaho, hanap buhay mo. There is an Ace of Pentacles and of course the Ace of Swords. Represent the Six of Wands where victory is yours. Magtatagumpay ka, my God. No, ang ganda magiging kapalaran mo dito. And because there's something that's Seven of Swords, mag-ingat ka lang with the sneakiness cheating lying on you. Ibig sabihin dito, meron sa'yo mangungutang, lalapit, manghihiram, or either dito lolokohin ka pagdating sa pera, mag-iingat ka. What is additional messages for the outcome? For the outcome, guys, guys, there's something the four of Cups, just to re-evaluate or analyze, no? Kailangan mo pag-isipan, kailangan mo pagmunihan, hindi ka pwede magte-take ng action agad. Ito ganyan, kailangan um, i-visualize mo muna what is the possibilities or yung outcome or uh, disadvantage and advantage ng bawat out, action and decisions. Ganon. And there's a Four of Pentacles, see protection at pangalagaan mo yung finances mo. And of course, there's an angel's number with a four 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 na nagre-represent something that you are on the right path. Nasa tamang direction ka. No? Keep going, guys. And there's something that's Ten of Swords, that's sabotage. No? Mag-ingat ka. Alam mo, guys, especially dyan sa trabaho, negosyo mo, may sumasabotahe. Mag-iingat ka dyan, guys, no? What is additional messages?
And there's the King of Swords with the stop the pattern. Puputulin mo na. Naputol mo na yung chain or yung ugat or yung pinakakadena ng kamalasan. No, ang ganda. Magko-flow na siya ng natural. So let's see what is additional messages. And there's something the seven ones now. You are being protected. Protektado ka na. Even sa finances. Pasabog. No? Magiging maganda ang kalalabasan dito. What is the Ace of Wands? Because the Five of Pentacles because the Seven of Swords. Represent with the Ten of Wands. Something burden. Mag-ingat ka lang dito ha. Dahil may susubukan linlangin ka, lokohin ka pagdating sa pera na magbibigay sa'yo ng sakit ng ulo. No? At bigat na pinapasan. No? Parang it's either uh, parang it's either frame up or maluloko ka, mascam ka, ganun. Mag-ingat ka po. So let's see what is the additional messages pa tayo pagdating naman tayo sa finances and career. So let's see. Finances and career represent what? Represent with the Two of Swords. So some of you guys, nagkakaroon ka ng indecisions. Not that because of your actions. No? Ngayon, magulo ang utak mo, but definitely there's a the Moon card for a truth reveal. No? Ilalatag at ibibigay ito sa'yo ng ating gabay. Ano man yung mga bagay, pangarap mo, kailangan mo itong mag, may sakatuparan. No? Tutukan. Sige, kaya wala may pay attention to your dreams. Ibig sabihin na to na yung, kumbaga, struggles or something na battle of your dream. No? There's a judgment na paalala sa iyo na you need to pay attention. I told you so. No? Kaya kailangan mag-ingat ka sa mga pangarap, ano man yung mga bagay na, or panaginip, no? Some of you. And there's a justice card, karma, huwag kang mag-alala. There's a something in principle of karma. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo pagdating sa finances, babalik sa kanila yan. No? At you will be deserve this um, spotlight. No? What is additional messages? And of course, there's something that King of Cups, there's a devoted supportive person, no? The, mayroon ditong devoted. And of course, there's a provided, a provider, no? May taong, um, kumbaga nagpo-provide sa'yo or something, ikaw yung, ikaw yung provider, no? May taong tumutulong sa'yo dito. About sa finances, that there's a nine of with a wish fulfillment. Matutupad yung mga pangarap mo. Magiging maganda takbo ng sitwasyon mo dito. Makinig ka lang sa gut feeling mo. Makinig ka lang talaga sa panaginip mo. Dahil may mga mensahe pangitain sa'yo na pinapakita sa'yo ng ating gabay. Pagdating naman tayo sa love life, anong chika? And there's the Two of Pentacles. Maging balanse ka at maging kalmado sa nararamdaman sa sitwasyon. And there's something that won't come with a partnership. Meron talaga unconditional love. No? Yung pagmamahal na hindi matatawaran. No? There's a partnership that brings you a higher level commitment. There's a the Hangman. So this is something in new perspective. Baguhin mo na yung way mo, yung how to talk, how to how to manage your um, life, no?
And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. Huwag kang mag-alala. No, babalik sa kanila yan, nag-overthink at the same time. But, no, sa ngayon lang yan. Pero unti-unti rin yan magagaang ang kalooban mo. Alam mo guys, meron di talaga gumawa sa'yo dito about sa love life. Para, kumbaga, yung taong makikilala mo, lolokohin ka. No, pero may kaakibat na karma, huwag kang mag-alala. And there's a Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Kung itong tao na to, lagi mo tatandaan na, itong tao ba na to, uh, may pangarap ba sa amin to? May pangarap ba sa, sa amin dalawa to? If in case na ito. Ayun yung lagi mo pakakatandaan, no? Kumbaga, tignan mo yung, yung plano ng tong lalaki na to, itong babae na to, kung may plano ba sa inyong dalawa, no? Hindi pwedeng happy-go-lucky lang. And of course, there's something, the star card with a recovery and healing, no, matatagpuan mo na talaga yung pinapangarap mo. There's a Nine of Cups and of course, the star card. A wish fulfillment, the, the same card. No, kasi sinasabi dito, maaari matutupad yung mga pangarap mo, hindi lang tungkol sa pera, no? Hindi tungkol sa resource or finances. Tungkol din to sa love life, no? Makikilala at matatagpuan mo na siya at maaaring magdala sa ito ng bagong pintuan, pabukas sa bagong opportunity. What is additional message pagdating sa kalusugan? Pagdating sa kalusugan, there's a Nine of Wands, no perseverance, kailangan mo magtiyaga, hinay-hinay, no? Masyado nag-overthink at the same time, para pumipitik yung utak mo. Kung ano-ano iniisip mo. There's a Three of Pentacles. Communicate clearly. Kailangan mo makipag-communicate na maayos, ha? And there's a Six of Swords with the transition. Magiging maganda na rin kalusugan mo dito. No? And there's a Five of Cups. Some of you guys, um, kumbaga gusto mong kainin yung mga mga bawal, iwasan mo muna. No? Iwasan mong mag-inom-inom muna ng alak, ganito, ganyan. And this is something that three of Cups with the parties. No? Umiiwas ka muna sa mga party-parties, yung mga alak-alak, ha? So let's see, what is additional messages? And there's a Nine of Wands. No, for something, a slow, slow down. Hinay-hinay lang, dahan-dahan lang. Huwag ka masyadong urat, huwag ka magmadali. No? Kapag nagmamadali, nagkakamali. So, kaya kailangan kumalma ka. Huwag ka masyadong pala desisyon. No? So, let's see what is additional messages naman tayo. Pagdating naman tayo sa magical fairy messages for advices and messages ng ating spirit. So, let's see and watch this. Okay. So, let's see. What is the magical fairy messages represent what? Admit your true feelings to yourself, no? Kailangan maging totoo ka sa nararamdaman mo. Ano man yung bugso ng damdamin mo, ano yung sinasabi ng damdamin mo, maging totoo ka dyan. And do some research, no? Tuklasin mo, alamin mo kung bakit mo nararamdaman niya, kung bakit um, kailangan mo malaman yan, matutunan yan, ganyan, ganyan, no? Kailangan na, uh, bago ka mag-proceed, kailangan may alam ka dyan, no? Hindi ka pwedeng sige lang laban, sige lang gano'n. Kailangan alamin mo. Your desire is within reach, no?
And of course, magtiwala ka lahat ng mga bagay pangarap mo, maaaring matupad to at papabor din sa iyo lahat ng sitwasyon. So let's see what is the synchronicities represent what. Four synchronicities represent with um, imaginations, no? Mas lalawak na dito yung mga pagiging creative mo. No? This is something creativity. O say magiging creative ka talaga, imagination, creativity, talagang nag-combine. So this is something, guys, with the new opportunities. And there's a gentleness na maging mahinahon, dahan-dahan lang, kumalma ka. So let's see what is additional messages with the Yin and Yang Oracle card. For the Yin and Yang Oracle card, represent what? And there's an apology na may hihingi ng tawad dito. Mag-ingat po kayo. There's something apology. Susubukan itong lumapit sa'yo. There's an forgiveness. And there's a transformation, no? May ibig sabihin, kailangan mo nang baguhin yung sarili mo. No? There is something dealing with um fire sign. No? Leo, Aries, Sagittarius. No, you are also dealing with the Leo, Aries, Sagittarius. And of course, there's a puzzle lock, no? Kumbaga, nagsasuffer ka sa ngayon. No? Ang dami mong problema pinagdadaanan sa ngayon. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. With a romance angel for Mystic Love Oracle deck, there's a fated meeting. Some of you guys, no, mayroong connection talaga. There's an important connection na maaaring mag-usap kayo. And this is something of promise, may mga pinangako, may mga, mga pinagkasunduan na maaaring mabago. And there's something proposal. Some of you magkakaroon ng proposal, engagement, commitment. So let's see what is an angel's number. Represent what? For an angel's number, represent what? And there's a seven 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 for perseverance. No, ibig sabihin dito magtiyaga ka lang. No? Konting tiyaga lang sa ginagawa. There's need for a change of perspective on whatever has taken you over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road. You're on reach from the wisdom within. And then you just know what the right next step is. So see, malalaman mo ang tamang daan at taan, malalaman mo ang susong, uh, susunod na hakbangin na tatahakin mo. Kailangan mong matutong kumalma at magtiyaga sa sitwasyon na kinagagalawan mo. No? Ibig sabihin, keep, keep going sa ginagawa mo. Magpatuloy ka lang, huwag ka mawawalan pag-asa hindi na makakalaya ka dyan sa sitwasyon. No? Magpatuloy ka lang, magtiyaga ka lang. No? Bigyan mo ng motivation and of course consistency yung ginagawa mo. Nako, gaganda at magbabago ang ikot ng kapalaran para, para sa iyo. So let's see what is the money matter represent what.
With a money matter, represent with an authority, no? Be self-confident. Confident. No? Have, have confident dito, no? Kailangan mo magkaroon ng kumpiyansa, tapang at lakas ng loob, no? Magkaroon ng leadership, no? Sa ibang tao, magkaroon ka ng, maging role model ka to everyone. At the same time, magkakaroon sila ng respect sa'yo. And there's a celebration, guys. No, there's a lot of celebration coming in for you. So let's see what is the clarifying for life situation, for love situation. For clarifying for love situation, anong eksena ang chika? Okay, so this is something, guys, with the turbulence. Heal and resolve conflict with kindness, not anger. No? Kumbaga, unti-unting ihilom yan. Ay, yung paghilom na yan, yung pagiging kalmado na yan, yan yung makakatulong na para hindi, um, maka, hindi na muling um, lumala yung komplikasyon. No? At matutong maging kalmado at huwag ka masyadong agresibo. Dahil kapag galit ka, kung ano-ano masasabi mo, no? Kung ano-ano mabibigkas mo na makakasama at makakasakit sa kapwa mo at the same time sa person mo. Dahil kasi kapag humilom na, saka mo marirealize na nagkamali ka. And this is something spirit speak, seek wisdom in the prayer, but also have an open dialogue, no? Kumbaga magdasal ka. Kapag alam mong nasa punto ka ng um, pagkaka, uh, pagiging tensyon, no? Galit ka, magdasal ka. Para mailayo ka sa anumang bagay na masasabi mo na kakainin mo at the end of the time. What is the part of the light? Represent one step at a time. So see? Hinay-hinay. So talaga sinasabi na hindi naman yan mamadali, hindi naman madalian yan. Wala namang, um, kumbaga, mabilis ang eksena sa buhay. No, kailangan mo dumaan sa tamang proseso. I see the mountain ahead and approach it with a de- determination, taking one small step at a time. By staying present and focusing on the task at hand, I make steady progress. I'm in doing so, I reclaim balance and restore and fulfilling life, knowing that each step brings me closer to the to my goal. Diba? Kumbaga, hanggang sa matupad mo yung mga pangarap mo, kailangan dahan-dahan lang. Wala namang instant sa buhay eh. No, wala namang shortcut sa buhay, kaya kailangan mong dumaan talaga sa tamang proseso. So let's see what is the what lies beneath with the hidden future. And there's an envy, no? Sa mundo mo, maraming mga inggitera. No? Maraming mga nai-insecure sa'yo. No? Ano yung pinaka-best na gagawin mo dito is matuto kang kumalma, matuto kang, um, kumbaga, wag pansinin, no? Kasi pag pinansin mo yan, mas lalong magiging ano yan, aggressive sila, no?
So, let's see. But before um, tayo mag-proceed for pick a card, yes or no, dito muna tayo sa Shadow Works represent what? No? Mag-isip na kayo na question nyo, guys, ha? Para mamaya for um, pick a card. Okay, Shadow Works represent limiting beliefs. No? There's a mindset of realizations, no? Kumbaga dito ipapasok yung mga um, kaisipan or may mga bagay na mapapaisip ka, no, kung tama ba yung pinaniniwalaan mo, tama ba yung ginagawa mo, no? Kaya kailangan maging aware ka. No? This is something yes or no question, represent what? So, pipick tayo ng tatlong cards dito, guys. No, mag-isip na kayo ng questions nyo. Nandito yung kasagutan kung ano yung unang babagsakin yung number one, yung pangalawang babagsakin yung number two, ang pangatlo yung number three, okay? So, let's start with the number one. And there's a yes. Glowing result, clarity in seeing the whole picture. So, si makikita mo na resulta na lahat ng mga bagay na ginawa mo. No, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, unti-unti mo makikita lahat ng mga bagay, posibilidad, at magiging maganda na daloy nito. Number two, represent with um, no, unfinished business, loose end, feel resentment, no? Meron ditong hindi pa tapos, no? Huwag mong pilitin na buksan yung isang bagay na hindi na pwede. Na meron tayong bagay na kailangan na natin mag-proceed for another level, another eksena, na huwag mo nang ungkatin yung mga bagay na hindi pa tapos o hindi na natapos. No? Dahil masisira lang, masasayang lang, no? At masasaktan ka lang. And there's something no, with the deception in the dark, truth the hidden. No? Ano man yung mga bagay na, na nangyari sa nakaraan, no? Ang nangyari sa kadiliman na nadulot ng mga mapanakit. No? Unti-unti mo na makikita ang totoong liwanag dyan. No? Unti-unti mo na makikita lahat ng kahulugan dyan. No? Kailangan mo lang talagang humindi at hindi mo dapat um, gawin yung mga bagay na hindi nakakatulong for you. No? Lalo-lalo na yung mga pagiging nega. No? Kailangan mo positibo ka sa lahat ng eksena. Wag na wag ka mag-iisip ng kahit anumang bagay na walang katotohanan. No? Walang kasiguraduhan. No? Unti-unti mo masisilayan lahat ng bagay na dapat mo malaman, pero kailangan mong um, pakiramdaman at kailangan mong pag-isipan. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Taurus, for the sign, uh, for the message of um, Archangel Michael messages. So, Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap.
And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye and babush.